Pinas-Pinas ko na. Tiyaga na ka naglupad.
Ano balik kwan? Ano?
Okay ka na.
Ay! Ura ka tikwan no. Dali lang.
Hindi.
Okay man. Oh, man, Diyos ko, may bangko nga, may bangko.
Hindi ko mamamaya.
May bangko. Ay, maan.
Kalap mo.
Ewan ko.
Nami kita na yung ano.
Gamaya gani ko mag.
Ha?
Nami kita na yung gamo kaya.
Tapos mulaan na nga sa bawita niyo, malaki niyo dyan. <laughs>
Okay ka na pala nang tawag ka ng karotana.
Di tatay karon malagaw.
Ano yun Para makapis ng hinaon ta kanat balay na.
Ano eh?
Oh, Diyos ko, nakatrok-tarok. Sobra ka, Jennifer, pagkita na dyan, maan, Diyos ko, patawad.
Naisip ko gani ka na to kung paano ko sakdan gani nga sa Korea ay.
Uy, daraan mo ka sopas. Daraan mo ka sopas.
Makaon.
Hindi pantay.
Ah, sopas, sopas.
Makaon na yan da.
Grabe, may sopas pa. May sabaw na, may sopas pa.
Dara ka karon lang. Dara ka karon.
Masyado naman busugin.
No. No, biryani.
Nagdala rin kayo ng macaroni ah. Yung macaroni, dala nyo. Pang sopas.
Hindi kay Manang. Kay Manang na ro.
Today?
Manok lang ako.
No, but I don't know how to cook. Nami it? Namit, be?
Wala gani nga lasa piyot.
<laughs> Uy, nami tanang iyot eh. Diyos ko, Lord, tuturong pa mata mo.
Gagi.
Tanaw, Diyos ko, Lord.
Miyad gani ay patay bata.
Uy, kapamatian, buwang ito yung bayi.
Patay sa lang gani.
Ay, di ko ka dyan, di, kanin.
Hindi ka mamaya-maya dyan.
Ipon ko.
<laughs> Mga walang hiya yan.
Kunti lang man ako kumain ng kanin.
Ay, sana all.
Ay, alam mo, sobrang taba ko noon.
Dito lang ko kumain ng marami.
Nag-diet ako.
Bahala na, walang diet dito.
Diyos ko Lord, diet lang ako kay grabe, hindi na kaya gumalaw.
Manang wa man tayo apon tayo mo kung bisan kaon lang.
Dali lang, butangan ko lang ang kwan. Butang ko lang ang...
Guro ruman sa supas mo ya. Ayo, pila na nagbalik-balik ka tubig minute. Namit na.
Anong gamit niyang sinigang? Sarap, no?
Sinigang mix, meron yun.
Marami mang klase ng sinigang mix.
Sa kanya. Ay, ano sa kanya ah. Nami man ang ubi. Ubi, no? Sinigang, ubi. Nami na daw. Masarap yun. Sa Pinas, yung ginagamit ko kasi parang ano siya, managam.
Parang steak, you know?
Oo, sticky na.
Uy, yung tubig nyo, kuha kayo dyan tubig, ah.
किरी किरी करने लगा, हमें भी थोड़ा किरी किरी अंदर करते रहे। हम गाने चालू करा, किरी किरी करते थे करे।
Nawala naman diet.
बड़ा बड़ा गाना गाने लगा था। अंकुश शर्मा Swiggy Ram नहीं।
Magkano rent mo dito, te? Magkano rent mo dito sa Little Bang?
65.
Malaki pala, no?
Mahal ng rent dito.
Magkano naman sahod mo kung gano'n? Ubos.
Magsahod ka lang ng konti. Siyempre, sa kwan mo, sa rent mo. Kasi, meron naman mura dyan yung mga share-share sa isang kwarto.
Mm.
Pero ayaw ko kasi nga minsan
नहीं बेटा।
Mahirap yun.
हाँ।
gusto mo matulog.
Hindi ka makatulog.
Hindi
Pero hindi kami makapunta.
Oo. Tapos, minsan yung kasama mo yung hindi makaintindi, yung pag nagkausap, matulog ka, tulog, yun, ayaw ko talaga yan.
Pasaway. Lakas ng bibig. Naka-headset na nga, ang lakas pa ng bunganga.
Yung mahimbing na yung tulog mo, tapos muntik ka nang mahulog sa higaan mo kasi may
Ako pa naman na mabilis ako magising, tapos hirap na ako matulog.
Mm.
Kahit ganun.
Ay, parehas tayo.
Ganun ako, te.
Parehas tayo, oo.
Kaya dito sa kusina yan, sasabihan ko sila, pag magluto kayo, ingay kayo, huwag kayong sobrang ingay kasi ako natutulog.
Mm.
Eh kayo dito, ako mag-ingay sa kusina, tingnan natin. Kaya minsan ganun sila eh. Hirap na ako matulog, kaya kuwan ako sa kanila.
Pero 65, kasama naman lahat.
Oo, lahat-lahat na. May CR kasi ako eh.
Oo, CR yan.
Oo.
Ang ganda.
May CR yan kaya kinuha ko.
Okay na yun. Sarili mo yung CR mo.
Oo, sarili kong CR. Kasi kung ikaw lang mag-isa, kung gusto mo di kumain, oh, okay lang.
Mm.
At saka ayaw ko kasi yung may mga kalat.
Oo.
Yung stress ka sa trabaho. Pag uwi mo, kalat pa. Ay, ayaw kong ganun.
Sakit sa ulo yun.
Mm. Uy, kanin.
Oo, oo.
Ay, Diyos ko, patawad.
<laughs> Diyan na talaga yan.
Yung bumubuang.
Nabiro ko kasi.
Di hamak niya.
Ayan na.
Duduro galikan ko ba?
Kada na lang na-realize.
Kada ko lang na-realize nga naggutok rin ako. Yati. Tama si gawa ko, no?
Sige na, hinaan ko para kwan.
Ano niluluto mo ito eh?
Ang sopas.
Wow, may pasupas pa.
Mm. Yung nakaraan nga.
Mm.
Luto kami pansit. May salad pa. Ah.
Masarap yun, pansit na may salad.
Tapos nagpaksiw pa kami.
Oh, yung second batch pa oh.
Oo, di pa.
Hindi na.
Hindi na.
Patawad.
Sobrang busog ako nun. Grabe pa naman, lagi sumasakit pa naman giliran ko kapag sobrang busog ako.
Samantala, pag kumain ka sa labas, magkano na yan? Hindi ka makabayad ng 2 KD lang.
Hindi ka mabusog nun. 2 KD, hindi ka.
Hindi.
Maganda kasi dito, malaya ka nakakaluto eh. Doon sa, kami sa bahay ng mga katulong, ang hirap.
Kaya ito yung ano, naku talaga yung ano talaga.
Hirap talaga yan. Naranasan ko din yan, 4 na taon ako sa loob ng bahay.
Ay, naranasan mo rin?
Mm. Pero kaso nung time na yon, mabait yung amo ko.
Mm.
Ay, nakaranas ka rin pala.
Pero sa una kong amo, manggap, ay, mabula yata yun. 13 days lang ako doon. Ang alam mo, pinapakain nila sa akin yung tira.
Tira?
Alam mo, bandihado dito na malaki. Di ba naka-open ito na?
Okay lang naman sana atin natira basta hindi ang ano, hindi la
Hindi yung nakahangaw.
Alam mo yung isda na tira-tira na may mga tinik-tinik, yung parang aso.
oo. Asus, ay,
At saka yung ref nila, sinasarado.
ay, naku, pangit nun.
Ay, nako. Maraming ganyan.
As in. Umiyak kaya ako. Tapos nung time na yun, nasabi ko na, hindi pa uso cellphone yun, 2013.
Ang tagal pala.
Walang cellphone yun.
Ang tagal mo pala.
Tapos, pagpunta mo dito sa Kuwait, wala ka talagang dala-dala. Passport lang talaga. Cellphone wala yan.
So, nag-ano na, nag-start lang atin ng cellphone 2016 I think.
Mm.
Noong 2016 kasi yung tita ko, nagtatrabaho siya, sa bahay pa yun eh. Walang cellphone.
Hindi, bawal talaga.
Bawal. Magtawag ka sa pamilya mo, cellphone ng amo mo, WhatsApp.
Oo.
Ay, kaloka.
Tapos, alam mo, may mga ibang Pinay, patago dito sa suso nila, oh.
Mm. Patago. Oh, kay tita, ano, may cellphone siya. Nagbili siya ng SIM card, binigyan siya ng agency, mayroon siyang cellphone. Naka-silent lagi yan. Sa baywang niya. Sa baywang niya nilagay, sabi ni ano.
Kaya nung time na yun na nagpabalik ako sa agency,
Kaya maswerte kami ngayon kasi allowed na yung cellphone.
Oo.
ang tawag yun, yung katulong ng nanay ng madam ko, nakita niya ako umiiyak. Sabi niya, bakit ka umiiyak?
Naawa.
Sabi ko, oo. Sabi ko, hindi ako nakatawag sa family ko. Sabi niya, oh sige, patago kasi eh. Sabi niya, mag-message ka, pero hindi niya alam, minessage ko yung agency. Sabi ko, kukunin niyo ako dito kasi nga yung binabantay yung tatlong bata, sunod-sunod.
Mm.
Isang taon, dalawa, tatlo.
Ay,
Maliit lang yung flat, tapos yung babae, mas bata pa. Alam mo naman yan, mahilig din sila magselos.
kilos.
Mm.
Oo. Mahilig din sila magselos. Tapos sabi ni madam, hindi, sabi niya, ibinta kita sa iba.
Mm, ganon.
Binta niya daw ako.
Para mabawi nila. Mabawi nila yung pera.
Tapos sabi ko naman sa kanya, kung saan niyo ako kinuha, ibalik niyo ako doon. Tapos tumawag na naman yung one secretary. Sabi niya, nagalit siya sa akin. Sabi niya, di ba punta mo dito sa Kuwait na magtrabaho ka?
Oo, ganun sila. Mm.
Sabi ko, oo, alam ko, pero wag niyo akong pilitin kung ayaw ko. Kasi bata yung binabantayan ko, tatlo, tapos ako pa magluto.
Mahirap din. Oo.
Pero maliit lang yung parang apartment din sila. Pag pumunta, pag pumunta kami dun sa nanay niya, Ay, third floor yun.
Mabuti kung hindi ikaw nagluluto.
Mm.
Iba rin.
Uy, Diyos ko Lord. Tapos, kuwan pa yan sila. Basta, iba talaga.
Iba rin pala yung naranasan mo, 'no?
Kahit tsinelas ko, hindi nila ako binigyan.
Ala,
Grabe naman, kapangit naman yun.
As in, oo. Doon ko talaga naranasan.
sa akin naranasan ko lang dito ano eh.
Sabi ko sa sarili ko, kung dito lang naman ako ganitong buhay ko, mas okay na mamatay na lang ako kaysa naman magtiis ako. As in, sabi ko, kung ganito talaga ang buhay ko, mamatay na lang ako.
Totoo, kasi parang namamatay ka rin sa stress, eh.
Gusto ko nga sana tumakas eh. Pero naisip ko saan ako pupunta. Kasi nga ibenta nila ako.
Kasi ano man, kapag tumakas ka din, may kaso ka din.
Delikado din. Kasi okay lang kung may sumagip sa'yo na mabuting tao, eh paano pag nirape ka doon?
May run away, may kaso ka rin run away.
Kaya nga, ibang tao pa.
Mm.
Yan ang hirap. Tapos yun, tapos pinabalik ako. Pagdating ko doon sa may kwan, sa may agency, pinagalitan ako. Yung alam mo yung secretary pa naman ng kasi yung sa Pinas, Mother's Day, Mother's Way ako eh.
Pinay.
Mm.
Mm.
Pagdating dito, nakalimutan ko, Hawali yata yun.
Paano yung agency, no?
Pinagalitan ako, duling pa Pinay na secretary na yan, abnormal talaga.
<laughs> Mata pa talaga yung nakita mo.
<laughs>
Sabi ko, duling ka nga eh.
<laughs> Duling ka nga.
Hindi mo naintindihan. Tapos may kasama ako na ni-rape.
<laughs>
Mm.
Ay, katakot.
Oo, buti na lang may kapatid siya dito, nagtatrabaho sa salon, nagpa-rescue siya. Dinala daw sa underground.
Ay.
Tapos yung cellphone, kinukuha ng employer niya. Eh kasi pag dito yan, hindi sila maghawak, eh, haram yan eh.
Haram yan.
Yun, pinukpok siya ng kwan. May ito kasama ko din, pinukpok ng kaldero.
Patay.
Ay, as in, dami.
Ah, paano ka naman napunta sa ganito?
Mabuti nga, umpisa lang talaga naging okay si Tatay Digong nag ano eh, nagpungko sa pagka-presidente.
Tapos bumalik ako sa agency, alam mo ano pinapakain nila doon? Yung maliit na kwarto ganito?
Yun din nangyari sa akin.
Mm.
Nakahilera kami yan, hindi ka talaga pwede doon makalabas. Ang pinapakain nila ng masarap yung papunta dito. Yung nagpabalik sa agency, alam mo, doon ako natuto kumain ng kubos.
Wala na, hindi na pakainin.
Ay, bullshit na yan.
At saka yung manok na yan, ilan kayo dyan, hati-hati nyo.
Mm.
As in, naranasan ko yan.
Grabe.
Muntik na nga kami tatakas doon sa agency.
Pero, pero wala na ngayon yan, te.
Dami kami.
Wala na, oo.
Wala, sinarado na.
Kasi umpisa lang pag kay Tatay Digong,
Okey na.
Pinasara na
As in,
lahat.
kasi yan.
dami.
Walang permit na yan.
Mm.
Gusto namin na tumakas kasi 'di ba sa CR may kwan diyan, may ikwan
Oo.
Lahat ng illegal
Parang exhaust fan.
namin sana at saka itali namin yung kwan, yung
illegal agency ngayon, nasarado na.
Makatakas kayo.
habol, yung kumot.
Mm.
Ay, Diyos ko, dami kami. Sabi nila tatakas tayo, sabi niya. Di ako naman, siyempre, kung ano diyan, tatakas naman talaga ako.
Oo.
Palagi na lang ako nag-pray, sabi ko, Lord, sana, sabi ko, may employer ako na hindi ako mag-uniform, may employer ako na marunong mag-English, may employer ako talaga na mabait. Tinawagan ako 5 days.
Hmm.
Araw-araw kami nagre-ready yan. Ng damit
Mm.
Kaya may kukuha.
sa may, oo, parang binibenta ka, yung
Mm.
Oo.
Mm.
prostitute, ganyan.
Oo, oo.
Oo. Yung nakahilira kayo doon.
As in.
Mm.
Tapos, pagdating doon sa may, kasi nakita ko sa opisina, lahat yan ng kontrata na binalik ang mga Pinay,
Paupo.
Pinay.
nakahilira yan.
Mm.
Pipili yan. Yung mga Kuwaiti, kung sino pupunta doon, pipili yan. Yung parang customer mo
Oo.
Oo.
nagpakantot ka.
Mm.
Doon ko nakita, as in.
<laughs>
Tapos ikaw pa masama sa agency.
Tapos, tinawagan ako kasi dapat araw-araw ready ka.
Oo.
Ready, nakaligo ka na, nakasuot ka ng damit mo, anytime.
O kasi titingnan ka.
Tatawagan ka ng may-ari. Tapos yung nagbabantay sa amin na Pinay, papuntahin mo dito si Kwan, dalhin niya yung bag.
Mm.
Kasi doon, Harap mo yung employer mo kung gustuhan ka or hindi.
Kakausapin.
Ganon.
Hmm.
Pagdating ko doon, nakita ko talaga yung aura ni madam ko. Egyptian yan. Naka-pink siya, naka-black. Kasi nga, professional siya eh.
Mm.
Mm.
Nakita ko din si Sir Iyad, burangos dito. To, sabi ko, Diyos ko Lord, sabi ko, nanginginig talaga ako kasi may phobia na ako.
Mm.
Diyos ko Lord, sabi ko, sana, sabi ko, mabait lang to. Sabi ko, ganun. Dala-dala ko yung bag ko. Pagkarinig ko na marunong siya mag-English,
Do ako man eh.
Ah, pinatulan mo na.
ay, Diyos ko Lord, salamat. Sabi ko gano'n. Tapos nagsabi din siya sa akin, kasi nga ang katulong niya Pinay din.
Oo.
Umuwi lang siya, nagproblema lang kasi sa medical niya, kaya nagkuwan siya. At saka may trabaho sila mag-asawa, mga bata tatlo.
Ah. Oo.
Ang panganay tsaka pangalawa nag-aral. Yung bunso, 1 year and 4 months siya eh. Maliit pa yung bunso nila.
Ah.
Yun, sabi niya sa akin, just you try 1 week. If you want to stay in the house, it's okay. If you doesn't want, I return you in the agency.
Ah, yun mabait yun kay parang yung amo ko gano'n ang sinabi.
Just only 1 week. Sabi niya ganun.
Ganon din sila ni Madam Marta.
Hmm.
Tapos, nung time na yun, pagpasok ko na sa bahay nila, parang feel ko na komportable ako.
Mm, komportable ka.
Nafe-feel mo talaga eh.
Mm. Tapos, yun, lahat binili niya. Bra ko, panty, napkin, lahat.
Mm.
Ah, mabait.
Mm.
Libre ako.
Dun ka naswerte.
Doon ako naswerte.
Doon mo na na-feel nga
Doon ko na feel na safe ako.
karoon ko nagahubad ako. <laughs>
Butang to, oh. Yun, yung time na yun, siyempre, yung bata, kwan sila eh. Hindi kagaya ng ibang Kuwaiti na bastos.
Hindi, malambing yung mga bata.
Oo, may bata na
Basta
Tarong nga,
bastos.
maganda yung pagpapalaki,
basura mo sa inyo.
Mm.
Mm.
malambing yung mga bata.
Eh, kwanto, halo mo to ang sopas ba?
Totoo yun.
Basi
<laughs>
yun. Nung time na yun, nag-a-adjust pa din ako. Pero, siguro sa kwan din nila, sa tulong din nila na accept nila ako at turing nila ako na pamilya, hindi mo narinig yung sa bata na nagmumura.
Oo, pamilya.
Once na may kailangan, please, doon mo makwan, doon mo ma-feel na respeto ka.
Oo. Ay, parang mga alaga ko.
Once na marinig ng tatay,
Oo.
Anak ng amo ko ganun din.
Gano'n din alaga ko.
once na marinig ng tatay na medyo malakas yung boses,
Marites, water.
Magalit yung nanay 'no?
ay, ganon siya.
Oo, parang amo ko.
Ganon siya.
Mm.
Kaya yung mga bata, respeto talaga, hindi mo marinig na, kalba, haywana.
Oo, magmumura.
Oo, ganon. Never.
Ay, mabait, nakasuwerte.
Never talaga. Oo, doon ko talaga na, kuwan na. Kaya nga nung time na yun, sabi ko, once doon pa siguro, ay patay.
Ate, konti na lang tubig mo.
<chuckles> Lagyan mo tubig, may tubig man dito.
Ah!
Akin na.
Ilang ulit mo na yung nilagyan ng tubig.
Mix mo ah. Ay, bigat mo.
Ah.
Kasi kuwan yan eh. Halo lang.
Doon ko talaga na-feel. Tapos oo, nakauwi ako, 2015 umuwi ako, tapos humingi yata ako ng release ng 2017.
Pero natapos mo kontrata mo sa kanila?
Oo, binigyan pa nila ako.
Binigyan ka release?
Yes!
Ay, ang bait.
Ayaw talaga kasi nung time na yun, yung alaga ko ng lalaki, parang may diperensya.
Mm. Oo.
Tapos mahilig siya mang kuwan dito, lalaki siya.
Manghawak, pero malaki siya o maliit? Malaki?
Bata pa nung time na yun, mga 12 or 13.
Ah, okey. Pero lumaki na?
Laki na ngayon. Tapos yung alaga ko na 'yan, kahit wala na ako doon, pinupunta niya ako mga birthday niya, tinatawagan ako. Ngayon dalaga na. 12 years old na siya or 13.
Ah. Malaki na kung gano'n.
Oo, as in, napakaswerte ko. Tapos every year pumupunta kami sa Egypt. Nagbabakasyon kami doon.
Maganda kaya sa Egypt.
Oo, sa Hurghada. Tapos one time naka-business class pa ako.
Ay wow, pangarap ko 'yan pero hindi ko nagawa.
Mm. As in, Kasi nga siyempre once na nakita nila na kung paano ka magmahal sa anak nila, susuklian nila 'yan.
Pangarap ko talaga 'yan. Oo. Mm, marunong man sila magsukli, mm.
Mm. Mas marunong sila magsukli, as in.
Bihira lang talaga yung ganyan makita mo.
Ay, bihira na.
Mm.
Nung time na nga yung nagkuwan ako ng release, umiyak talaga yung alaga ko tapos hindi ko sinabi sa kanya. Sabi ko lang magbabakasyon. Tapos ilang beses sabi niya, "Baba, bakit hindi siya bumalik si Belle?" Sabi niyang gano'n. Hindi niya alam na nagtrabaho ako.
Hmm.
Nung nagtrabaho na ako sa labas, pumunta talaga siya sa trabaho ko.
Nahanap ka nila? Kaya pala.
Dun, pumunta talaga alaga ko. Oo. Sa may flower shop, pumunta talaga.
Mm.
Mm. Na-feel ko kasi na safe ako diyan, oo, kung ano kain nila hindi nila sabihin na, "Uy, ganito."
Mm, mafi-feel mo man. Parang ako. Mm.
Alaga ko 'yan masabi niya, "Baba," kasi nga yung amo ko hindi ako 'yan nagluluto, ang niluluto ko lang yung sa pagkain ng mga bata, sila wala 'yan kasi da-diet.
Ay parang ako.
Sabihin na ng mga alaga ni amo niya, "We order the food outside." Sabihin ng alaga ko, "Baba, baba, baba, KFC, Bell, Bell, she like KFC." Alam niya.
<laughs>
O, order yan si sir, "Bell, ilang piraso?" 5, ubos ko.
Uy, <chuckles> ang dami.
Ay, oo. Grabe 'yan,
<chuckles> Mabait.
Nami ang shawarma sa KFC no.
hindi sila madamot sa pagkain, lahat 'yan.
Mabait. Mm. Maganda yung ganyan amo.
Eh, as in, kaya nga sabi ko, naranasan ko mga ganyang sitwasyon dito, as in naranasan ko 'yan bago ako nakatrabaho ako sa labas.
Pero nung ni-release ka, 'yan dito ka na ngayon sa may flower shop?
Hindi pa.
Ah, iba
Ibang trabaho ko pa.
Ah, gano'n.
Pag-release ko, binigyan pa ako ng 100 KD.
Hmm.
Bonus ko. Yun ang binayad ko sa kwan, sa visa ko.
Apply. Hmm.
400 ay 400 ay 350? 2 years.
Mm.
Ah, so ikaw na nagbabayad ng visa mo?
Oo, ako talaga. Walang libre dito. Makalibre ka lang kung pakinantot mo.
Agoy.
Ganon yung mga ugali ng mga ibang lahi.
Hmm.
Visit yan.
Yeah.
Oh, kantot pa
Pagkanto.
Kaya yung mga Pinay dito yan,
mo.
Oh.
akala mo kung ano ang kwa nila? Ay, patago yan.
May nag-away dyan kanina.
Saan? Saan?
Kaninang sobra alas 9 ata.
San?
Diyan sa Salmia, sa malapit sa may Manila, Old Souk.
हेलो सलाम भाई।
Mm.
Mayroon doon, may lumapit sa kanya yung lalaki. Ang tinanong ba naman ng lalaki, magkano pa?
Mm. Ah!
आदमी तो
<laughs> Katabi ko pa naman yung babae, kaya nandiyan siya, nandito ako. Biglang nagalit,
Marami yan.
क्या दुश्मन क्या हमारे ऊपर क्या दुश्मन दुश्मन है?
napalingon ako. Putang ina mo, sabi niya, anong magkano pa?
Marami yan.
Oo. Eh, sabi ng isang lalaki, eh, minsan kasi ayos-ayusin niyo yung mga suot niyo, mga galawan niyo, <laughs> sabi nila.
Lalong-lalo na pa yung, lalo mo pa mga ibang Pinay nagtrabaho sa bahay. Di ba, once a month sila maglalabas. Ganyan yung ginagawa nila.
Mm. Natrabaho daw yun sa ano, sa bahay. Akala daw kasi ng lalaki, anuhan siya.
Iba kasi naka-sleeveless, naka bukas-bukas yung dibdib pa.
Ay, yun, grabe na talaga yun kay naka-crop top, tapos yung leggings ba?
Oo. Oo.
O di kita yung pusod at saka yung dito sa harap.
Okay lang na no, ay, amo, sa amin nagkasuot kami ng fitting pero naka-jacket kami.
Ang reason niya kasi may jacket siya kay
Oo.
Oo, kahit
nag-jogging sila. Nag-jogging, kaya lang hindi niya suot yung ano niya, nagsisilpon lang.
Eh, kahit na.
Ibang lahi yun, yung nagtanong.
na nasa labas siya eh.
Ibang lahi na lalaki.
Sa labas siya eh.
Sa amin, kahit
Ganun yan.
At saka, hindi, pag madali sila mahuli, dali sila madetect ng mga pulis ng ganyan, dali sila madetect ng pulis.
ako, lalabas ako. Minsan naka-sleeveless ako, naka-jeans.
Mm.
Pero nakasuot ako ng ano ba, jacket na, pero bukas dito.
Jacket.
Pero okay lang kasi sarado naman dito na.
Okay lang, basta makasarado dito.
Oo.
Kaya nga, kung gusto ka respetuhin ng tao,
Okay lang bukas dito.
Mm.
Mm.
tingnan mo sarili mo. Kung
Yun ang sabi ng isang lalaki.
Kaya ina to na yung nakapula to ni nga laki to nga gano'n ko to.
kaaya-aya ka ba na respetuhin ka.
Iba-iba talaga yung mga lalaki dito, lalo na pag ibang lahi, no?
Wow, nice your outfit ah. Nang amo kita na malamo to kadong walang iya to sabi ko ganun.
Kasi ang alam nila, lahat ng mga Pinay, pukpok.
Nice your outfit ah.
Sabagay. <laughs> Bakit?
Basta eh, dito kasi tingnan mo iba
Karamihan ba yan dito?
क्या रे खराब है, खराब है।
naka ano nga naka t-shirt nga pero piting-piting naman nakatakin ganun. Pangit kasi tingnan. Pero kahit nakaano ka, nakaganyan ka, basta magsuot ka lang ng jacket na bukas yung dito, yung
अभी से नहीं एक खराब
Mm, pwede man yun.
ano, harap.
Oo.
Alam niyo naman na dito mabawal
Oo,
Okay lang
maganyan.
bawal talaga.
kasi,
Kasi alam ko nga, kasi nga madali kaya mag-detect ng mga pulis.
Kung bawal, bawal. Huwag mo nang
Na, mamamanan ka mga pulis dito nga nakasibilyan.
Oo.
Nga permi lagi ka naka-day off na ganyan suot mo.
Marami. Mm.
Tapos ano ka nila yan, monitor ka na nila yan. Oh, yan, madali.
Mm.
Kita marami dito na huli na gano'n, na nakukulong.
Pero, pero totoo, may bayaran dito?
Ay, oo, dami dito, te. Kung alam mo lang.
हाँ, okay okay,
ilang taon mo na dito?
Magpo 4 years pa lang.
4 years?
Mm.
Wala kang alam, te.
Magpa 5 years pa lang naman din ako dito.
Sa Queen City, ate.
Pero, alam ko na yun.
Hindi man ako naggala-gala dito.
Ate, yung mga kaibigan ko, te, yun.
Dito.
Sa totoo lang, dito
Alam mo, te, baguhan ako dito.
Naririnig ko lang.
Eh, di ba, nung gumala tayo, di ba? Sila, nagpadala sila, nag-ano sila ng pera.
Mm.
Tapos, sino nga ba yung isang kasama natin?
हमारे को।
Yung kasama natin si Ate Jeannie. Eh, Ate Jeannie nga. Dalawa kami yung natira. Yung may dumaan pa naman, te. Tapos, <laughs> yung sinabihan ako na,
Pwede ka.
how much you?
<laughs> Sinabi mo sana magkano.
Ah, how much you? You have number? Nagkaknakag. You have number?
Lalong-lalo na sa Kuwait City.
Hambal ko kay Ate Jeannie.
Sa Kuwait City, doon mo talaga.
Marami doon.
Kasi nga, hindi mo naman talaga ma-blame kasi nga yung mga Pinay kasi, once na nilibre sila ng pagkain, okay na yan sa kanila.
Punta kami doon sa harap ng ano, ng pinapadala ng pera. Doon kami nagtambay na. Kasi nandun kami sa gilid nun eh.
Kaya nga sabi nila, pang KFC lang.
Agoy.
Ganun.
Yung mga Pinay.
Ang mura kaya KFC.
May mga Pinay talaga ganun.
1K.
Sa city, ang mga kaibigan ko dati nga nagtatrabaho din.
Oh.
Kaya sa akin, friend ko, aywan ko, nag-iba sila ng Facebook yata.
Saan yung tubig? Mga tubig na.
Ay, doon na tubig oh, sa kwan.
Ura pag gani ko kiinom mo. Ay, tama ko mabusog.
<laughs>
Di ako tanang mainom.
Tapos ano, iba, nag-ano, kwarto-kwarto rin dyan. May ano sa city, mayroon yan ah. Yung mga, yan ang ayaw ko tinga mag-di off te, nga may mga kaibigan ako na ganun, pag iwan ka lang sa ere, pagdating, pagtawagan sila, pag abot na,
Hmm.
Mm.
kasama na nila doon yung mga boyfriend nila. Ako, kawawa ako. Ti siyempre, hindi ako na, wala ako, oh, kawawa ako.
Agoy, third party. <laughs>
Alam mo ba yung ginagawa ko doon sa seaside sa city? Doon ako nakaupo po, parang tanga.
Mag-isa ka lang.
Oh, mula noon, hindi ako naka-di off, hindi dumating to.
<laughs>
Oh, dati nga, nung mula nung umuwi si yung pinsan ng asawa ko, di kasi dito din siya, taga Palawan yun.
Oo.
Yun ang lagi kong di off, yun talaga kasama ko sa city. Kapag saan kami punta, talagang magsabay kami. Ihatid ko siya, tapos uwi ako, ganun na. Kung hindi kaya ako ang mauna, tapos direkta ay yung taxi, ganun, sa bahay niya.
Hmm.
Yun, pero mula nung nag-umuwi siya hanggang sa, ano, hindi ako nag-di off na mag-isa. Pero ito nag-di off ako nakasama siya.
Ako bihira din ako mag-day off pagka ano lang talaga importante.
Pero minsan, punta ako sa bahay nila tita, ganun lang.
Pagka importante talaga mag-day off ako na lang.
Mm. Ang hirap kasi ate, sa totoo lang, ang pangit kaya naranasan ko na tatlo, tatlo kasama ko. Pagdating ng mga boyfriend nila, dahil nang ganun wala na, wala nang, nabi, uwi, saan ka na, uwi ka na lang kasi may pupuntahan pa kami. Eh, alam mo na yun.
<laughs>
Visit na yun.
Oo, kasi hindi ka naman tanga <laughs> para hindi mo alam yun.
Oo. Kasi marami talaga sa city, te.
Hmm.
Lalo na yung mga kwarto na, di, yung iba ti kasi, yung mga Pinay din, nag-a-allow din sila.
Ano
Yung iba ba na, katulad na kanila ate ito, ay may pasok si ate, tawagan lang, pwede mahiram yung kwarto mo, ganito, kasi bigyan lang kita ng ganito, ganun, oh.
Mm. Ah.
Yun, kalabanan yun. Yun din ti ang ano ng mga pulis dito kasi nga, yun ang kalabanan ng ginagawa ng, iyan ang paghanap buhay ng mga Pinay na iba.
Matakot man yun eh.
Oo, na yung kwarto nila, narentahan nila, eh siyempre magrenta ka ng 60, bigyan ka ng tip ng 50, o di ba?
Pinaparenta.
O di, nakabayad ka na ng 1 month.
Oo. Oo. Eh, oh, oo.
Maglalaba ka lang ng ano mo. <laughs>
Kahit mag-laundry ka pa ng 10 KD, okay lang.
Oo.
Oh.
Wala man tingki laundry dito eh.
अरे आवाज दे।
Oo.
Kaya nga, sabi ko sa'yo, eh, marami dito yan. May kaibigan ako ng ganun yung hanap buhay niya dito. Dalawa yung bahay niya. Yun ang ginagawa niya.
Yes!
Sabi na, "Bi, may boyfriend ka, tawagan mo lang ako ganito, ganito sa bahay ko.
Aray! Ouch!
Basta, basta may hit lang ako." Sabi ko, ah, ano palagay mo sa akin?
Ba <laughs> Ay, nako.
Oo. Hindi ako ganun.
Hirap kaya yung ganun.
Tara na!
Bakit?
Punta ng dalay to.
Ay, mayroon? May tao?
May launcher sir.
Ate, tubig mo, te, mayroon ka tubig yan?
Wala pang tsinelas, mamaya na. Maghugas ako.
Tapos ka na, be?
Oo, maghugas.
Uy, ako pabili.
Eh,
Ha? Ikaw?
siyempre, masikip naman kayo dyan.
Ha?
Masikip tayo?
Ako na maghugas.
Sure ka? Thank you. <laughs>
Abi, dulo ko na di. Tawag ka ba? Hugasan lagi.
Akala ko ngayon release ng